Itag singkwit lang usa ka tiil. Oh. Oh, gi, tra 150. 150. Ha? Kani, kani mo 70 sobra boss. Oh. Palit na to ni glamas, glamas, sibuyas, oh. ahos, mantika, oh. saging, kalamay. Mm. Eh, Abot nang no. saging. Lube. lube, palit na to lube. Oh, lube. Hello mga Hello, ka mga bro. bro, welcome, Lamba back mga ko mga sa aming YouTube, YouTube, channel Danilo pa sa Portibad. Kuya maglimpyo eh. Bukira na po kwarta. Kuya, pulimpyo. Kabang sa limpyo. Yeah, Tama ko bro. Ah, saan ito kauban doon? Ano man ni Abot? Ay! Bro, kamo saan ka bro? Kwan, kwan bro, ano? Dugay kayo muna ng Abot bro. Ganiya oh? na kudri bro. Hindi, amonin ko ano niya. Balin, unta Kawan kudri oh. Ayaw na kuruna bro. Bro, ay design mong kuruna nila bro. Ah, dilik nak bro. Kan ni lagi. Kan ni siap bro. Wala, wala ni siap bro kai. Tarung kanisia pagalam siapa galam ni. Ante bro. Lagi okay, galam ni. Oh, galam. Ayah nak bro. Ayo bro, ayah nak bro. Ayo ayah duga ya. Atau lemah hewan nak gamai. Oh, ikaw eh, good bro. Oh, dengan lampi ni bro. Oh, anak nak bro, Di nak lampi ni bro. Langau nak bro. Asam tu tekswil do nak bro? bro. Dugai mangkai bro. Oh. Om taman. Pali, uy, ganiyan, may kipabot ni mo, engineer ba? Oh, tara, yung sildo, oh, tungaran ni ninyo. Ah, pila man ta. Gamayar man ni bro. Ay, kulang na, ipalit ito, boss. Boss, ah. Isnak, raguro na to ni boss. Ha? Huh? Isnak. 220 ra? 220 ra ah. na. Bayan na ninyo. Ito pila man ta ni boss. 50, na sobra 50, boss. Ah, sige, sige, Ay, naiso. 50, ay, sobra 20. Ang maya, naiso. Anak-anak boss, du boss. dugay mo muna, boss. Oh, Inyuan ni 150, boss. Ako ni 70, boss. Kanyara, kaning 50, ipalit na ito nag... Ipalit na ito nag tiil. Tiil sa? Lamisa ba? Atong latan. Lamis? Naunsa, makabusoy. Eh. Wak mang, kay buot na nun, boss. Atong latan pa rin, makasipta. Deng 100. Latan. Tiil lamisa, latan ni so, e mo. Wak na makiklaro nun, claro, boss. Tiil sa lamisa. Ay, usa, may palita, Ikaw, Tils baboy. Tulakan. Okay. Katong baka. Dah itu. Sigi-sigi Tils baboy. Tils baboy lah. Sigi. Lah. Lah, ulit dah. Ulit dah, bos. Lah. Lah, kita tak baboy, bos. Basik. Ah, iya, kita tu. Tibuk baboy ukan. Bos. Tils, tils ra. Tak pila nen baboy, baboy dia bos. Kuan. <laughs> <laughs> pila nen <laughs> baboy, bos. Bis bainte. Ngih. Mahal man. Tayang manok. Pila mana? Kuan anak. 100. Ay dili ta na bus gamay ke. Ki. Wan ke go kulag kaon. <tipan> oh, kulag kaon ani yon kuna. Oni. Kulag na kwarta ni bus. 120 boss. Ah, dili na pwede boss? 150. Okay ra. Tils baboy ra na. Tulo. Kay tag singkwitang usa ka tiil. Oh. Oh, gi. Tra 150. 150. <tipan> Hato, kani, kani mo 70 sobra boss. Oh. Palit na to ni glamas. Glamas, sibuyas, ahos, mantika, saging, o. kalamay. Eh, Abot nang kag saging. lobe paling na to globe oh lobe palit na to coconut butter ay sigarilyo bali no di di na kai go boss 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 bintak nak bos? na boss bintak bintak ka oh katungang sigarilyo katungang, katungang til sa baboy ni til tulog ina tong ipalit dak pa nang baboy dak pa nang baboy usa ka baboy yang dalon ayaw ah. dili ko aur man to na til dili giiyaw na boss oh giiyaw na ah, sige boss salamat boss yato na, na pre delivery na boss yato na mo boss ah